Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So hindi natin patatagalin itong video nito dahil gumawa na ako ng video ng demo nung ituturo ko sa inyo. So kung kayo yung tipo ng mga tao na talagang uh, katulad ng mga wires na nakikita niyo sa likod ay uh, gustong-gusto natin na sinisecure yung wire natin o sinisecure yung wire nga po natin, and uh, gusto natin patagalin yung buhay ng mga wire natin at hindi agad nasisira, ay uh, may tuturo ako sa inyo. Ito yung natutunan ko kasi di ba may mga, mga nabibili na pangkwan sa wire. Dapat pala may wire ako dito, no? So kunin lang natin to. Wait lang, kunin ko lang to. Ayan, so katulad nitong wire na to. Ayan, di ba manipis lang yung wire na to and uh, ayun, mabilis lang siyang masira kasi gumaganon-ganon siya eh. Pagka ginagamit mo siya, syempre, or lalo may naka-charge ka, nagaganon-ganon siya. So katulad nitong uh, maliit na wire na to, gusto mong mag- mas tumibay ito, yung pinakadulo niya. Ayan, gusto mong mas tumibay, may tuturo ako sa inyo. And take note guys, hindi siya mahal. I mean, magugulat kayo. Dahil hindi naman kailangan palang gumastos talaga, as in. Kasi syempre may gunting naman siguro tayo dyan, may lighter tayo, mga ganito, ganyan. And uh, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin yan. So yun lang guys, simulan na natin ang video. Yan guys, so kung meron kayong mga wires like this, ayan, yung mga maninipis, sobrang nipis niya. Ayan, tapos gusto nyo tumibay, meron ako ituturo sa inyo. Ayan. And kung um, medyo makapal na rin, pero gusto nyo mas kumapal pa or mas tumibay pa, may tuturo ko sa inyo, sobrang mura lang nito. Hindi kayo masyadong gagastos. Actually, hindi naman talaga kayo gagastos kasi kailangan nyo lang ng fire. Ayan, so meron tayong, um, what do you call this? Um, lighter. Ayan, tapos eto lang. Ayan. Gunting and uh, plastic. As in plastic. So, ano bang gagawin natin dito? Pakita ko sa inyo. Wait lang, gugupit lang tayo. So, kailangan lang natin gumupit ng right amount. Right <laughs> amount? Ano daw? Pero yun na nga, gugupit lang tayo. Ayan, sample lang tayo. Ayan. Ayan, mga ganyan ka, ganyan ka ano lang. Hindi masyadong ma makapal. Ayan. So, ito. Ayan, so nagupit na natin. So, meron na tayong ganito. Ayan, tapos fold nyo lang to ng ganyan. Ayan. Tapos, saka nyo ibalot dito. There. Pwede nyo isama to kung gusto nyo medyo, alam mo yun, simula dun, eh, meron na siyang balot. Ayan. Ayan, tapos iikot nyo lang siya. Wait lang ah. Ikot mo lang siya. Yung iba kasi ini-scotch tape, di ba? Yung scotch tape kasi di masabing, ano eh. Kasi kung minsan nawawala rin dikit nun. Tapos, napakatigas pa nung kwan. Ayan. So, igaganyan nyo lang siya. Tapos, ngayon, ito na yung lighter. So, kailangan lang nating, um, ayan, apoyan. Wait lang. Buksan natin konti na, na di-defeat ng ano. Ayan. So, kailangan lang natin apoyan.
Ayan, ganun mo lang. Ikot mo lang ito ng konti para kumapit ng konti. Ayan, tapos, lighter rin. Lalighter rin, hoy. Medyo aapoyin nyo lang ng konti. Ayan. Hindi naman ganun kainit. So, medyo namamatay lang, lang, lala, namamatay lang yung lighter natin kasi nga, ano, may hangin sa likod natin. So, yun. Ganyan lang gagawin nyo. Ayan, tapos ikot-ikot nyo lang. There. Tapos, eto. Dito. Dito nyo na, ano, dito nyo na aapoyin yan. Dito. There. Wait lang. Kailangan didikit nyo siya para maganda yung pagkakalapat niya. So, idikit nyo lang. Ayan. Tapos, ano nyo lang. There. Medyo pangit yung pagkagawa natin dito. So, magre-relive tayo. Relive? Uy, hindi talaga live to. Ayan, pero ganyan. More or less ganyan yung dapat niya maging itsura. Pero dapat to nakakapit to eh. Ayan, dapat nakakapit. So, ikapit lang natin. Ayan, there. Ayan. So, yan. Nakakapit na siya. Tapos, sa kanya siya liliyaban. There you go. Hanggang sa kumapit ng tuluyan. Ayan. Hanggang sa maging ano na siya. Hmm. Ayan. So, ganyan magiging itsura niya. Mas, wait lang. Tanggalin nga natin to. Ang pangit ng ano. Dapat kasi nakadikit yun pagka binurn natin. So, cut lang natin. Aw! Ang init ng ano. Ng lighter. Nadikit ako. Aray ko, ang sakit. <gasps> Tutorial lang. Talaga to. Huwag niyo akong gagayahin. Pero yun na nga. Ayan. Ganyan magiging itsura niya. So, hindi pa siya masyadong ayos. So, ayusin natin ng konti. Ayan. Ayan. So, ganyan. Ito niya. Actually, meron na ako mga ginawang mga ganito. Papakita ko lang sa inyo. Yung medyo maayos-ayos. Ayan. Depende din kung anong gusto nyo kulay. Ito. Look at this. Ito yung sa may ano ko, sa may, uh, pag nagla-live stream ako, pag kumakanta ako, tawag dito, uh, sound card. Ayan. So, kung makikita nyo, ito yung itsura nyo. Ito yung actual na kwan. Ito yung binalutan natin. Ayan. So, flexible din siya, guys. Hindi siya, ano. Ayan. Pero nakakapit yan. Ayan, oh. Kita nyo? Kahit hinihila ko, hindi siya natatanggal. Nakakapit na yan. Diyan. So, parang kumapal yung pinaka, ano niya. May protection siya dito sa may head. So, kung makikita nyo, mas ayos yung pagkaka, ano ko dito. Ayan, mas pulido. Ito kasi medyo hirap tayo pagkahabang nagbibideo. Pero ganun pa rin yan. Ganun pa rin effect niyan. Magiging, ano, flexible pa rin naman siya. Pero mas makapal na siya. Saka mararamdaman nyo, hindi na siya ganun ka nipis pagka ginawa nyo to. So, mas mapoprotektahan natin. Ito, mas makapal yung ginawa ko dito. Nakita nyo ba? Ayan, ito yung pinaka-wire niya. Ayan, ito yung pinaka-wire niya. Tapos, ito yung nadagdag. Oh, ayun.
So, mas secured na siya. Hindi kasi dito mas, madalas masira dito yun eh. Dito sa gawin na to. Pero dahil ginanito natin, hindi na siya ganun kadaling masira. Flexible pa ng konti, kaya hindi siya mabilis ma masisira dito. So, yun lang. Ito lang kailangan nyo talaga. Ayan. And gunting, I think may mga gunting naman kayo sa bahay and may lighter din siguro kayo, no? Ayan. For emergency, for candles, ganun. May, may meron kayong mga uh, lighter. So, yun lang guys. Ayan. Sana nagustuhan nyo itong tutorial natin. Alam ko maraming masasave na appliances to. Kahit nga sa may ano ko eh, sa may electric fan ko, binalutan ko ng ganito yung ano niya, yung pinaka, alam mo yun, pinaka head nung ano niya. Pero pwede niyo rin gawin sa buo. Kung masipag kayo, buuin nyo, pwede rin. Ayun o. Magkabila yan. Yung dalawa nilagyan ko. There. Kita nyo? O, diba? Oh, mas matibay na siya. Actually, sa personal, mas ayos din yung itsura niya. So, yun. Matibay na siya. Hindi na siya, hindi na ako kinakabahan pag medyo nahihiklat or what. Kahit papano, may, ano, mas secured na siya. Yun lang. Thank you!